Asim.
Dahil meron tayong pasalubong na batuan, fresh from Bacolod, galing kay Rea. Kaya naman, ipagluluto ko kayo ng masarap na sabaw.
Sigurado
Sigurado ako magugustuhan nyo. At syempre, sobrang healthy para sa atin. Kaya sa page natin, hindi uso ang putok batok at puro healthy food lang ang ihahain ko sa inyo.
Pero bago ang lahat, ako si John, thirteen years kidney transplant.
Ngayong araw, samahan nyo ako sa panibagong video.
At syempre, kasama natin si Pio dito.
Bago pala ako mamalengke, ihatid ko muna si Pio sa school niya. May practice kasi sila Pio para sa recognition day nila. Ito na rin pala yung last day ng pasok ni Pio. After neto, bakasyon na nila. Sobrang mamimiss ko yung paghatid sundo kay Pio. After ko mahatid si Pio, didiretso na ako ng palengke. Bibili lang ako ng mga ingredients na gagamitin ko para sa sabaw. Saka maghahanap na rin ako ng sariwang isda na bagay na bagay sa batuan. Malapit lang pala yung palengke sa amin. At meron na rin pala akong suki sa mga isda. Kaya sigurado ako yung mapipili ko dito ay sariwang sariwa. Bumili lang pala ako ng limang pirasong galunggong. Piprituhin ko lang pala yan para kay Lia. Tapos may nakita ako dito malaking isda. Maya-maya pala yung tawag dyan. Masarap daw yun kapag sinabawan. Kaya kumuha na rin ako ng isang piraso nun. Saktong-sakto, nag-crave ako sa malalaking isda. Kasi tuwing gabi may napapanood ako yung mga vlogger na nangingisda. Tapos kapag may nahuhuli sila, on the spot, niluluto agad nila sa bangka nila. Kaya kapag napapanood ko yun, sarap na sarap ako. Kaya sabi ko, magluluto din ako nun. Kaso sa bahay lang, hindi sa bangka. Anyway, ito na pala yung lahat ng pinamalengke ko.
Dalawang pirasong mamon para kay Pio tsaka kay Lia. Bumili rin pala ako ng santaling kangkong. Ito na yung magiging gulay ko para sa sinabawang isda. Nag-add din pala ako ng dalawang siling haba saka tatlong pirasong kamatis. At syempre, hindi mawawala yung dalawang pirasong sibuyas. Kumuha na rin pala ako ng limang pisong luya. Balak ko rin pala maglagay ng maraming leeks. Masarap din kasi sa sabaw to. Alam nyo ba kapag bumibili ako sa palengke ng mga gulay, palagi ko sinasabi sa tendero kung ano yung mga gulay na mura para yun ang mga bibilin ko. Kapag hindi ko naman kailangan, iniista ko lang sa bahay. Para every time na kailanganin ko, meron na ako agad. Yun yung mga simpleng diskarte na ginagawa ko kapag namamalengke. Sa ganung paraan, nakakatipid ako. Comment nyo naman sa baba kung tulad ko rin kayo. Syempre, kung wise si misis sa pamimili, dapat ganun din tayo mga tatay. Hinugasan ko na pala yung mga isdang nabili ko. Lahat ng to, lulutuin ko agad. Hindi na kasi sariwa kapag inista ko pa sa rep. Bago ko magluto, nagtimpla muna ako ng kape. Tapos kakain lang ako ng konting tinapay. Pinirito ko muna yung mga galunggong para may kakainin si Lia. Habang hinihintay ko magluto to, maghihiwa na ako ng mga gulay. Inuna ko muna yung kamatis, susunod ko na yung sibuyas. Anyway, kung umabot ka sa video na to, pakicomment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umaabot yung mga video na ina-upload ko. Saka comment nyo na rin kung ano yung paborito nyong gusto kong lutuin. Dapat yung mga healthy food ha, tulad ng mga luto sa gulay, sa isda. At syempre, lagyan na rin natin ng konting manok. Sa unang video ko, sinabi ko talaga na hindi ako magluluto ng mga putok-batok na pagkain. Kasi alam ko marami na kayo napapanood na ganun dito. At sigurado ko yung iba dito nauumay na manood ng mga ganun. Tulad ng mga putok-batok na pares overload, mga chicharong bulaklak, lalo na yung mga nagmamantikang baboy. Gusto ko ay maging neutral tayo. Baga sa ano yung lulutuin natin yung mga opposite na mga niluluto nila. Tulad ng mga healthy pagkain. As much as possible, magluluto tayo ng mga healthy. Gusto kong gawin yon para din naman sa akin. At syempre, para din sa inyo. Kaya kung gusto niyo ng mga ganong content, sana suportahan niyo ako. At share nyo rin na lang sa mga tropa nyo to para kahit papaano maging healthy tayo. O di ba kung sawa na kayo sa mga video na mga putok-batok, eh try nyo naman yung mga gulay tsaka mga isdang lulutuin natin, di ba? Kaya sana i-follow nyo tong page natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo ng pagbabago sa channel natin. Ipagluluto ko kayo ng mga healthy
Pagkain. At higit sa lahat, budget meal. Hanggat maaari, doon tayo sa makakatipid. At the same time, hindi masasakripisyo yung pagiging healthy ng pagkain. Anyway, napakahaba na sinabi ko. At sana habang nakikinig kayo sa akin, nasundan nyo yung pagluluto ko. Pero madali lang naman, di ba? Nagpainit lang ako ng tubig. Yung kumulo, sinunod ko na yung batuan fruit. Yung malambot na yung batuan, sinunod ko na yung kamatis, sibuyas, tsaka luya. Yun na yung magsisilbing pampaasim natin sa sabaw. Tapos yung isda na. Yung luto na yung isda, sinunod ko na yung mga gulay. Yung kangkong tsaka dahon ng sibuyas. Naglagay lang ako ng konting asin. Ganun-ganun lang, naluto na natin yung sinabawan nating isda. O di ba, napakabilis lang. Grabe, habang bino-voice over ko to. Hanggang ngayon parang gusto ko pa rin kumain. Kaya naman subukan nyo rin to. Okay na naman kahit wala kayong batuan. Pwede kayong gumamit ng sampalok or pwede rin sa suka. Kapag talaga mga ganitong ulam, gustong gusto ko. Ito na yata yung sign na tumatanda na tayo. Napansin ko lang habang tumatagal yung mga ganitong klaseng pagkain ang gusto ko. Yung mga may hinihigop na sabaw. Tapos lalong masarap pag isda ang ginamit. O siya, bago matapos tong video na to, syempre may sasabihin ako sa inyo. Sa pagluluto, walang tama at mali. Kung yung luto mo masarap para sa'yo at sa iba naman hindi. Okay lang yun. Iba-iba tayo ng way kung paano magluto. Iba yung panlasa mo sa panlasa ng iba. Ang importante lang naman eh yung masarap yung luto para sa pamilya mo. Huwag mo na isipin yung sasabihin ng iba. Parang sa buhay natin, kung ano yung tama na gagawin mo para sa pamilya mo, gawin mo. Huwag mo isipin yung sasabihin ng ibang tao. Ang mahalaga ay nagawa mo yung tama at wala kang tinatapakang ibang tao. Masarap magluto, nakaka-relax, tapos nag-e-enjoy pa tayo. Kaya habang nabubuhay pa tayo, piliin natin maging masaya at mabuting tao. Ako nga pala si John. Isa po pala akong kidney transplant. Isa rin pong full-time daddy at house husband. Siyempre, masarap din magluto. At ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam! Peace!